Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Acute na ni akong heart ug ang akong high blood. Karon pag open sa Dok Alternative sa Butuan, nagkita min Doc Ed, mao tong
Ang atake sa puso o heart attack ay kilala rin sa tawag na acute myocardial infarction. Isa itong mapanganib na kondisyon kung saan ang puso ay hindi nakakatanggap ng sapat na dami ng dugo. Dahil dito, ang mga kalamnan ng puso ay unti-unting napipinsala at namamatay. Kapag naapektuhan ng kondisyong ito, ang pasyente ay maaaring makaranas ng pananakit o paninikip ng dibdib na kumakalat sa kanyang leeg, panga o likod. Karaniwang inaatake sa puso ang isang tao kapag ang kanyang mga ugat o artery ay nabarahan ng namuong dugo o taba. Maaring mangyari mga ito dahil sa hindi malusog na paraan ng pamumuhay. Kasama sa mga naiuugnay na salik dito ay ang labis na paninigarilyo at pag-inom ng alak, kakulangan sa pag-ehersisyo, pagiging mataba at pagkakaroon ng madaming kolesterol sa katawan. Bukod sa pagbabara ng mga ugat, maaari ring magdulot ng atake sa puso kung nagkaroon ng butas o punit ang mga ugat. Good news, ka-alternatibo! Ang pagsunod sa 7 Days Cleansing Program ng Dok Alternatibo ang epektibo at natural na lunas sa may mga problema sa puso. Nililinis nito ang lahat ng dumi sa loob ng iyong katawan at kumpunihin ang mga nasirang tissue. Napatunayan na ito sa loob ng 16 na taon. Marami na rin ang napagaling ng programang ito. Isa na po rito si Mr. Fajardo Casilaw na mayroong sakit sa puso. Pakinggan natin.
Sir, pwede nato isaysay kung paano kung nakatabang ang 7 days cleansing formula sa Dok Alternatibo alang sa kaayo sa imong kalusugan?
Ako sa una, Dok, acute na ni akong heart ug ang akong high blood. Karon pag open sa Dok Alternative sa Butuan, nagkita min Doc Ed, mao tong kaila man diay mi iya kong giopera, nagpa-detox ko, mao ra gyud nakaayo nga. Pero pag human akong detox sa Dok Alternative, niluag ang akong dughan. Nga hantod adto, sige na ko, nagpamimbro na ko sa Dok Alternatibo. Ako nga auhag sa mga tao, di man mo ingon nga pugson, pero ang atong gimahal ang atong kinabuhi, atong panglawas. So kung gusto ko tamtatas atong kinabuhi, manhi ta sa Dok Alternative, mamalit ta sa ilang tambal o di ba magpamimbro ta. Kay aron madungagan pa ang atong kinabuhi. Ako si Mr. Soriano Fajardo Casilaw Sr.
Para sa karagdagang kaalaman, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211 o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na Dok Alternatibo branches sa inyong lugar. Huwag kalimutan mag-subscribe o click the notification bell para updated ka sa mga latest upload namin. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.